Okay, thank you.
Magkano bili mo sa ganyan mo?
Limang libo lang yan kuya, ikaw na magkabit. Kasi pag nagpakabit ka niya, seven thousand sisingilin sa'yo ko hanggang ten thousand.
Eh? Saan mo binili?
Hmm. Sa online.
Shopee?
Oo, Shopee o Lazada. Dashcam, motorcycle dashcam. Diyan na kayo magmi-music, video, pati tawag, pati text. Pa oh, para sa kotse.
Kompleto na?
Oo, ganun.
Ah, okay. Thank you, thank you, Pops.
Na,
Ah, okay. Sige, sige, thank you, Pops. Ah.
mm. Facebook, hanapin mo na lang kuya, tapos pwede ka magtanong doon.
Okay, sige, sige.
Oo.
Thank you, thank you.
Laking bagay siya sa atin pag mumotor.
Kasi pag mga bangga-bangga, di ba?
Tsaka yung huli kuya.
Oo, alam natin.
Pag nakita nila, sasabihin na wag mo na ipopost.
Kaya nga,
Eh paano kung wala kang camera? Di di na, na, na nakikilang kanila.
Mahalaga talaga yun,
<laughs> Uh, ingat, ingat, right check, right check.
Kaya nga, thank you,
Uh,
Hindi, ako.
five K lang yan, bili mo lang online, o isa magpakabit ka sa...
five K, tapos ikaw na nagkabit.
Oo, na, ayan, binilang ko na lang siya ng ano. Di tanggal lahat yan, pati.
Hindi, sa wire.
Doon, battery, tapos uh, ano lang, accessory wire yung isa. one hundred seventeen. Malaking bagay niya, diyan ka na pag may text, magsasalita ka na lang, tapos co-convert na sa text yung sinabi mo.
Pan, kinokonect mo na lang sa ano.
Battery. Oo, part-timer lang ako, hindi lang ako panukuli. Wala ka bang barya, Brad? Papalit mo muna, hindi aabot eh. three hundred lang yung ano ko, hindi ko na. Kasi kuya meron. <laughs> Part-timer lang ako, i-move it. <laughs> Hanapin mo lang sa ano, Facebook. O kaya sa...
Lazada o Shopee, Brad. Kung may, kung may internet ka ngayon, i-check, i-check mo siya.
Dami ko kasi nakikita.
Oy, malaking bagay, lalo dito sa Manila.
Waterproof naman siya.
Oo, shockproof, heatproof, waterproof. Ito nga, gusto nga palitan ng ano eh, yung bagong cellphone ngayon nababasa na. Magkano, one seventeen? Wala ka seventeen? Baka may seventeen ka. <laughs> Yeah, one twenty. Okay, salamat.
Muna dyan yung ano, sa drop mo.
Oo, nakakonect. Pagka ano, tinatanggal ko na, dyan na lang ako nag-ano.
Ah, kinonect mo para tapos.
Oo, nakakonect yan. Eh, no, navigation niya. Tapos, pa, ayan, pareho lang sila ng ano, ng ano.
Ah, yung navigation niya.
Oo, pat, pati ano, meron ano yan, Brad. Hindi pa nga naka ano yan, no? Hindi pa naka. Meron yan sa home, may, ayan, no? Meron kang mobile link. Yan. Umulan na, lumalakas na. Hanapin mo lang sa ano, Lazada tsaka ano, Shopee.
Tapos ikaw na lang nagkabit.
Oo, dali lang siya. May diagram naman yan eh. Ganun mo sa battery.
Tapos ano?
Tapos isang line sa accessory wire. Itanggal lahat yan ito, natanggal.
Pero to naka-record na to.
Recorded yan. Oo, sige.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.